Nag-iisang anak na lalaki ni Judy Ann Santos na si Lucho. Inahandaan si Juday ng birthday breakfast na ayon pa nito ay not so fluffy pancake.
What?
Happy birthday to you.
What's that, my love?
Happy My not so fluffy pancakes and scrambled
What did you make me?
Gawa ito sa toasted bread at pinalibutan ng scrambled egg. Sa tuwa, napapa-I love you si Judy Ann sa anak.
My not so fluffy pancakes and scrambled eggs. <laughs>
I love you. Thank you so much.
I love you more.
Tawang-tawa naman si Judy Ann Santos dahil hindi pa nga nakapag-blow ng kandila ay gusto nang tikman ni Lucho ang pagkain.
Happy birthday! Happy birthday! Pero siya yung unang titikim. <laughs> Happy birthday to me.
At napaka-sweet ni Lucho dahil panay halik nito sa noo ng kanyang mami Juday.
My love? Ah. Lovely. Not so <laughs> fluffy pancakes. I love it.
Ayon pa kay Lucho, dapat daw siya muna ang unang titikim nito, baka daw mapoison ang mami niya dahil sa hitsura ng bread.
Kasi ikaw first bite.
Yeah, no, just so I know that I don't give you food poisoning.
<laughs> Bakit naman food poisoning?
Uh,
At tinikman nga ni Lucho ang pagkain at napatango-tango naman ito na parang approve sa kanya.
I mean, it's good with the eggs.
Mm.
Finiflex ni Judy Ann at na-appreciate niya ang ginawang paggawa ng breakfast sa kanya ng anak na si Lucho.
So, birthday girls breakfast for today made by Kuya Lucho.
At ipinakita din niya ang ginawang flower bouquet ni Luna para sa kanya.
Luna gave me a flower bouquet. Si Ate tulog pa.
Tuwang-tuwa naman si Judy Ann Santos sa mga natanggap niyang mga fresh at makukulay na mga bulaklak.
Oh, so much flowers. This is from Angelica. Thank you, love. Balloons and blooms. <laughs> Nabigla ang tinawagan ni Tipi dahil wala naman talagang plan.
Nakatanggap din ng isang box si Judy Ann Santos mula sa Eat Bulaga family.
And from the Eat Bulaga family, salamat po. Ang saya-saya ko. Ang dami kong flowers.
Yes!
Nagpapasalamat naman si Judy Ann sa mga naghatid at nagluto sa mga in-order niyang mga pagkain para sa kanyang birthday celebration.
Bigyan mo ako kahit may event ka. I love you. Salamat ng bongga-bongga. Hindi kasi talaga kompleto ang okasyon sa bahay pag walang Pio's Paella.
Nagpadala naman ng malaking lechon si Sharon Cuneta para kay Judy Ann.
Yung big nagulat ako, may lechon ako. Padala ni Ate Sharon. <laughs> Thanks, Ate. Sa aking lechon. Mahahappy ng bongga lalo nito si Lucho.
Super happy din lalo si Judy Ann sa regalo sa kanya ng kanyang bunsong anak na si Luna.
But I think one of the best birthday gifts ever is this headband. Gawa ni Bunny. Nag-crochet siya ng headband for me.
Idinaos ang simple birthday celebration ni Judy Ann kasama ang kanyang pamilya sa kanilang bahay mismo.